Hello everyone, it's me again, Mygien. Good morning sa atong tanan. Magkape na ta, kape-kape. Magkape na ta. Karon kay di ako'y gihimo na sad na headband, turban. Ako na sad ni isulot sa akong ulo. Kung kinsay ganahan nga maghidban o crochet headband, pag-P M lang mo sa ako ah. Okay. Siyempre, dangas ta. Mm. Mm. Ayan. Kuan po ni niya design. Sus, kagabi eh, kusog uwan. Grabe. Namaha-baha na. Kay kusog ang uwan. Daring unang panahon, pag muuwan ngani, dili mo baha. Pero karon, pag muuwan na ngani og kusog, mambaha-baha na. Unya, parisan lang pod nga alas otso sa gabi sad kagabi eh, mga alas otso nga oras hinlinog sad, pero dili man ingon nga kusog. Igo lang himbayog-bayog ang simento. Mo siya mga pinata, way sagol nga tinapay. Adagan mi tinapay ay unsa ni tawag ani? Munay. Unya, ang katong pandesal na ginuwat ko kay wa pa man moabot. Oh. Yung kini Pilipino kay ang kape isawsaw pag yun sa ang tinapay isawsaw pag ayun sa <laughs> kapistasa. <laughs> Limpyuhan pag ayun. <laughs> No, manggulo nung ko kaysa nakarilit. Ayan, ganahan. Nindot man sad o, ayan, ang design. Daghan ko daaning mga ginahimo, magbaligya. Kung kinsay mo order sa ako, ganahan mo og crochet nga turban, ay pag-P M na lang mo sa ako ah. Ush, o siya mga my guys, ayaw kalimot sa pag-like, sa pag-share o sa pag-comment. Kay sa comment diha ko mo resback sa inyo ha. Bye-bye. Mayong adlaw sa atong tanan. Happy Sabado. <laughs> Hello everyone, it's me again, Mygien. Good morning sa atong tanan. Sabado karon, ay happy Saturday. Oras na karon maglimpyo-limpyo, pang time na kay weekend na, oras na sa mga trabahoon.
Nya kagabi eh, kay sa nini kusog man ang uwan na maha-baha na. Dili parehas daring una, pag muuwan na ngani dili ingon nga mukusog, dili ingon aw, dili ingon nga mukusog ang baha og dili pud ingon nga may baha. Karon pag muuwan na ngani mubaha na siya. Igo la bisag igo-igo lang, dili ingon masyado nga as in kusog nga uwan, mubaha na gyud siya. Lahi ra di aring unang panahon. Unya kagabi isad may linog pod, pero hinay ra gad, dili gad ingon nga kusog. Unya karon mga pita guys, di dali diya nagsulot ko og turban nga ako na sad ning gihimo. Kini siya nga turban ako ni siyang baligya. Mamaligya ko og mga turban. Kung gis, kung kinsay ganahan og mga turban, crochet headband, turban, P M lang mo sa ako ah. Di ara man ni diri sa ako ah. Hmm. Mura lang ni siya, pangmasa lang ni siya nga mga presyo. Mga pita ay di agag ko'y tinapay. Ang, ang tinapay munay ako gipalit sa tindahan kay na, nagkalingaw ko og pinaabot sa pandesal nga moagi, wa man moagi ang pandesal. So nakapalit na lang ko og tinapay sa tindahan kining munay. trentay singko ra po kay tag singko man ang buok ani. Nya muna karon nya mga pita, mga my guys. O siya mga my guys, thank you for watching. Ayaw mo og kalimot sa pag-comment, sa pag-like ug sa pag-share. Kay sa pag-comment sa baba, didto mo nako balikon, didto ko mo resback sa inyo ha. Thank you.